Ito guys, papakita ko sa inyo, um, bumalik na ulit sa pula yung paa ko kasi sobrang stress niya. So naglagay ako ng, ano ba to? Ang tawag nila dito. Um, bumili ako ng anti-stress na tinatawag nila. So try natin kung maitim nga to. Dahil bali dalawa to guys. So ayan, sobrang itim nga. So ibig sabihin marami tayong stress sa katawan. Ayan. Ayan yung toxic. Yung labas na. Ayan o. Makita nyo guys. Sarap sa pakiramdam kada gabi maglalagay ako nito. So ito pa. Dalawa siya eh. So ito yung isa. Ayan, sobrang dami sa kabila. So ibig sabihin, yung toxic ng katawan mo lumabas na guys. Ayan na. So ano. Kagabi nung nilagay ko to, wala to. As in wala. Ngayon, sarap ng tulog ko. So ibig sabihin, effective siya. So ayan ang dumi sa katawan. Toxic.